What's up mga idol, meron lang akong napansin sa mga video ko. Ang daming nitong views pero yung like ko kunti lang tas wala ring nagsha-share, di ko alam kung ba't ganon. Siguro dahil di nila nagustuhan yung video kasi kulang pa ito sa effort. Napag-isip-isip ko na mas kailangan ko pagalingan kasi pangarap ko talaga na makilala at hangaan. Sa mga content creator dyan na kagaya ko, galingan natin, maraming nag-iintay sa atin, kailangan lang na mas galingan pa natin. Yung mapapabilib talaga natin sila, yung di mo kailangan mag-script ng video para lang bumilib sila kasi mas nakakabilib yung totoo kesa gumawa ka ng script na pang creation camp lang. Antayin nyo lang ako mga idol, mapapabilib ko rin kayo sa bawat video na gagawin ko at hahangaan nyo rin ako balang araw. Maraming salamat.
Without you, I feel.